Di pa tapos na laban, Samuel! Halika rito. Lumayo ka sa puntod ng asawa ko. Halika! Lapit! Hindi ako nagkamali, Antero. Dito rin sa lugar na ito, magaganap ang huli namin pagtutuos ni Alvaro.
Pero kailangan pa ba siya magkaroon ng tatak bago siya mamatay, Samuel?
Dapat lamang madama niya ang hapdi na nagbabagang bakal, Antero. Tulad ng sinapit ko noon sa Hacienda de Lara. Alam mo ba kung anong susunod kong gagawin? Pagkatapos ko siyang tatakan, iuhulog ko siya sa hukay. Unti-unti ko siyang papatayin doon. Susunugin ko siya ng buhay. Yan ang mangyayari sa kanya, Antero.
Ayaw kong makita ang katapusang ito ni, ni Alvaro. Kahit na siya isang Delara. Siya'y tao, hindi hayop.
Sasayangin mo ba ang pagkakataong ito? Matagal na panahon na hinangad natin na ibasak ang mga Delara. At ngayon, sa harap ng iyong mga mata, mamamatay sa sakala! Antero, inuutosan kita. Nasaksihan mo ang seremonya ng kamatayan ni Alvaro!
Huwag mo akong utusan, Samuel. Sapagkat mula sa sandaling ito, ay ako'y hindi mo na tagasunod.
Gusto mo bang maging kaaway kita?
Sapagkat hindi na ikaw ang Samuel na iginagalang ko noon, ay pinaglalabang simulain at prinsipyo.
Ako ang maestro mo, Alvaro de Lara. Ang tibay na natutuhan mo ay hindi mo magagamit sa akin.
Di pa tapos na laban, Samuel!
Halika rito. Lumayo ka sa puntod ng asawa ko. Halika! Lapit! <laughs> Nasa hukay ka na, De Lara.
Katulad ka rin nila kasamay. Mabagal pumatay ng kaaway.
Oo. Babagal. Ngunit malupit. Huwag ka mainip. Diyan kita sisentensyahan. Alam mo ba kung ano papatay sa'yo? Katulad ng iyong angkan, makamandag!